Maulang araw! For today's episode po, magluluto tayo ng vegetable balls with century tuna. Ayan po yung mga gagamitin natin: carrots, patatas, onion leeks, sibuyas, bawang, dalawang itlog at century tuna. At lalagyan din natin yan ng cornstarch tsaka flour.
Okay. Lalaga muna natin tong patatas natin. Papalambutin natin yan, tapos pagka malambot na, imamash natin yan mamaya, mga kakusina ni Minic. Ayan, lagayin lang natin yan. Balikan natin yan maya maya. Okay, all goods. Kaya check na natin kung malambot na. All goods na to. Malambot na malambot na. Yan, habang inaantay natin lumamig yung patatas natin, gigisahin muna natin tong century tuna para mas masarap, mga kakusina ni Minic. Yan. Lagyan na natin tong century tuna. Kunting gisa lang ito, mga kakusina ni Minic. Para mas lalong bumango at lumasa yung ating gagawing vegetable balls with century tuna. Ayan. Okay na po to. Set aside na po natin. At uumpisa na po natin i-mix-mix po yung ating mga ingredients para maumpisa natin gumawa ng vegetable balls with century tuna. Okay, umpisahan na natin.
Imamash na natin tong pinalambot nating patatas. Yan. Durugin lang natin siya mga kakusina ni Minic. Make sure lang po na madurog natin lahat. Walang maiwan na buo. Ayan na po. Nadurog na natin siya. Lalagyan na rin natin itong mga rekadong iba pa. Ito yung onion leeks po. Green onion. Lagyan na rin po natin. Carrots. Dalawang carrots lang po yan, oh. Tignan nyo, napakarami na po. Sayang yan eh. Then, sibuyas. At yung ginisa nating century tuna. At lagyan din natin ng dalawang itlog. Uy. Sobrahan sa basag ah. Yan. Ayan, maglalagay na rin tayo ng paminta. Dinurog na natin yan. <clears throat> Asin. Sabi ko nga po, tansyahan lang po sa alat. Mag-adjust na lang tayo. Mas maganda po yung matabang kaysa yung maalat, mga kakusina ni Minic. Lagyan na natin ng harina. At cornstarch.
Okay. Imimix na po natin yan mga kakusina ni Minic. Mikos-mikos na natin para maghalo-halo na po yung mga ingredients na nilagay natin dyan. Gagamitan na natin ng hand gloves mga kakusina ni Minic. Mas maganda para maging consistency po yung lapot niya. Naamoy ko na yung bango niya, kakusina ni Minic. Ito na po, mga kakusina ni Minic. Na-mix na natin. Napakaganda na po ng consistency niya. Oh. Lutuin na natin ito mga kakusina ni Minic. Init na yung mantika. Ilalagay na natin itong lulutuin nating vegetable balls with century tuna. Kagilas! Sarap na merienda nito mga kakusina ni Minic. Depende na po sa inyo kung gaano kalaki yung gagawin nyo po. Ako, yung ginagawa ko po, bite size lang po para sakto lang po at mas marami po yung magawa natin. Yan, hanguin na natin itong mga pwede na. Okay. Salang tayo ulit ng second batch. Titikman natin. Titikman natin mga kakusina ni Minic yung first batch.
Napakalasa, napakasarap. Oh. Papa. Actually, pwede pa siyang pang-ulam mga kusina ni Minic. Napakasarap. Ayan, hanguin na natin yan. Gagawa na tayo ng masarap na sauce. Ayan. Ito po yung harina. Binabad na natin sa tubig para matunaw na po. Ilagay na natin dito. Then, ilagay na rin natin tong bawang. Lalagyan na rin natin yan ng toyo. Pampakulay. Yun. Halu-haluin lang natin to. Huwag nating hihintuan na haluin to para hindi mamuo yung nilagay nating harina. Paminta. Pamintang wasak. Yan, lumalapot na po, pero dadagdagan natin ng konting cornstarch. Dalawang kutsarita lang yan. Yan. Tapos, halu-haluin natin ulit yan. Dagdagan din natin to ng konting asin. Yan. Nakalimutan pala natin maglagay ng brown sugar. Kaya pala may hinahanap akong ibang lasa eh. Yan. Okay. Okay na okay na po yung sauce natin. Tingnan niyo po yung consistency po ng sabaw na, oh. Yung sauce natin, oh. Ayan, tikman na natin mga kakusina ni Minic.
Ayan po. Sa wakas po, natapos na po nating naluto yung vegetable balls with century tuna.
Yan na po yung finished product natin mga kakusina ni Minic. At ayan din po yung ginawa nating sauce. Para ma-feel po natin na nasa kanto lang po tayo, kumuha po tayo ng plastic cup dyan. Diyan natin nilagay yung sauce natin mga kakusina ni Minic. So bago po natin yan bakbakan, magdasal muna tayo at magpasalamat. Amen. So first bite na po tayo mga kakusina ni Minic. Kain po tayo. Yan, isasawsaw na po natin sa ginawa nating sauce. First bite po. Kain po. Napakasarap. Panalo po. Wala pong halong biro. Napakasarap po. Worth it na worth it po yung pagod natin dyan mga kakusina ni Minic. Second bite. Iyon. Napakasarap po talaga. At kung nakarating po pala kayo sa videong ito, ako po muli maglalambing sa inyo mga kaibigan, mga kumpare, mga kumare, mga ate, mga kuya. Baka naman po pwedeng pakishare po ang ating videos upang sa ganun po marami pa pong makapanood at malaman din po nila itong kinakain natin ngayon. Kung gusto nyo pong gayahin to, sundan nyo lang po itong video natin mga kakusina ni Minic. At shoutout din po pala sa ating mga solid supporters dyan at yung mga solid viewers natin dyan. Lalong lalo na po yung laging nagsishare ng ating videos mga kakusina ni Minic. Subukan nyo pong magluto nito mga kakusina ni Minic. Promise po. Walang halong bula, walang halong biro po. Sulit na sulit po yan. Napakasarap po. Bukod sa healthy na po, mura pa, masarap na. Kaya ano pang ginagawa at hinaantay natin mga kakusina ni Minic? Magluto na rin po kayo ng vegetable balls with century tuna. At lulubos-lubusin ko na rin po. Kung nag-YouTube po kayo ngayon, baka po pwedeng paki-subscribe din po yung YouTube channel natin na Kusina ni Minic. At pakiclick na rin po yung bell button niya po upang sa ganun po yung lahat ng pinopost natin makikita nyo po mga kakusina ni Minic. Ang kabuluyan.
No nababantayan yo ya natan, manluto ki met la ta mangan tayoy vegetable balls, kabaleyan. Main-inomay ya gawaen tan, kabaleyan, bukod sa healthy la, mainomay nin gawaen. Kakusina ni Minic, sumpalen ko lay video. Balbaleg lamet ya salamat ed sikayo. Ta wadtan kayo naynay ya mambabantay tan mansi-share ya videos tayo. Salamat! God bless!